Ang Police Regional Office eight ay nagsagawa ng gift-giving activity para sa mga bata sa Home for Girls Pawing Palo, Leyte. Ang programa ay pinangunahan ng mga tauhan ng Regional Community Affairs and Development Division eight sa pangunguna ni Police Major Jenizen Veloso, Chief P I S R C A D.
In connection po sa National Women's Month Celebration. So ginagawa po natin ito alinsunod sa Proclamation Number seven five nine issued on March six, nineteen ninety-six. Dito po, sinusuportahan po natin yung ating mga kababaihan, munting kababaihan, uh, sa pangunguna po ng uh, ni Police Brigadier General Reynaldo H. Pawid, yung Regional Director po namin sa P R O eight, para bigyan ng equal na oportunidad po at kaukulang proteksyon ang ating mga batang nandito po sa Haven, sa Girls Haven po ng Regional Office ng uh, D S W D. Sa pamamagitan na activity na to, ini-inspire natin yung mga bata natin na mamotivate po sila na uh, makamit po yung mga ambisyon, yung minimithi nila sa kanilang uh, paglaki. Ini-inspire natin sila na uh, maging, uh, mag-inspire sila na maging pulis. O, katulad natin kanina, yung, yung tanungin natin sila, maraming gustong maging pulis. So po, uh, with that, may inspire sila na i-pursue yung kanilang mga ambisyon para naman sa ngayon pa lang, ma-ready na sila kung ano yung magiging role nila sa community sa pagdating ng panahon.
Kasama ang mga tauhan ng Regional Police Community Affairs and Development Unit eight, mga kawani ng Department of Social Welfare and Development at mga kabataan sa nasabing lugar. Tampok sa nasabing aktibidad ang pamamahagi ng food pack, laruan, sports equipment at mga gift packs. Sa pamamagitan ng kanilang pagkilos, ipinakita ng mga kapulisan ang kanilang pagmamalasakit at dedikasyon sa paglilingkod sa komunidad. Sa nasabing aktibidad, hindi lamang ang regalo at mga pagkain ang ibinahagi, bagkus pati na rin ang mensahe ng pagmamahal at suporta mula sa mga kawani ng kapulisan. Sa pamamagitan ng simpleng paraan ng pamamahagi, sila ay naging instrumento upang magdulot ng saya at pag-asa sa mga mamamayan. Sa kabila ng kanilang mga tungkulin sa pagpapanatili ng kaayusan at seguridad sa rehiyon at buong bansa, ipinakita ng mga kapulisan na may pusong handang maglingkod at mag-alay ng tulong sa kanilang mga kapwa. Ito ay isang magandang halimbawa na pagkakaisa at pagmamalasakit sa kapwa na dapat tularan ng lahat, hindi lamang sa hanay ng kapulisan, kundi sa buong lipunan.
From the D S W D Home for Girls, we'd like to thank the P N P Regional Office eight, headed by Police Brigadier General Reynaldo H. Pawig, for conducting this gift-giving activity. Um, our girls are very happy to, for these gifts, and you are very much welcome. Uh, next year, if we will be given that, you will give us a chance again to share your blessings with the girls. So thank you very much and more power to this office.